For today's video, magluluto tayo ngayon ng banana chips at naghiwa-hiwa na nga ako ng saging o saging ng jowa mo. At yun na nga, in-slice ko na po na ng maninipis yan para mamaya pag pinirito, tamang-tama lang ang lutong at nipis. Kung nakikita nyo, yan, pinapakita ko po sa camera para makita nyo kung gaano siya kanipis. At yun na nga, nilagyan ko na nga ng asukal para lumasa ng kaunti ang ating banana chips. At saka, ang sinunod ko po ay nagpainit na po ako ng kawali at nilagyan ko na rin ng mantika syempre para mamaya pag nilagay natin ang saging ay ready na. At kung nakikita nyo, nilagay ko na nga ang saging. At yun na, napiprito na ang ating banana chips. Wow, di ba? Diskarteng Pinoy lang tayo. Maraming techniques. Kung mayroon kayong mga saging yan na saba, pwede itong gawin sa inyong bahay. Mag-slice kayo para meron kayong pagmerienda. At yun na nga yung finished product natin. At yun na nga, tinikman ko na. Wow! Sarap! Sarap, God promises. One more pa. Wow! Panalo talaga, guys.
Tandang-tanda ko pa nung panahon ng tagtuyot. Talagang lito na ako kung